Nagbabala ang eksperto sa ruling ng Court of Appeals o C A na ihinto ang produksyon ng golden rice at B T talong dahil sa posibleng dalang panganib nito sa kalikasan at kalusugan ng publiko. Sa panayam ng D Z R H kay Doctor Eufemio Rasco Junior, Pangulo ng Coalition for Agriculture Modernization of the Philippines, matindi ang magiging epekto nito sa mga magsasaka at mga consumer. Ayon kay Doctor Rasco, kung wala ang B T talong na produkto ng biotechnology, ay patuloy na gagamit ng harmful pesticide ang mga magsasaka para sa kanilang mga tanim na talong. Hindi anya maganda ang epekto nito sa mga consumer at ayon sa isang pag-aaral, twenty percent ng mga talong na nakikita sa mga palengke ang nakitaan ng pesticide residue.
Tinamaan ng ruling na ito ay hindi naman ang ating mga mananaliksik. Ang tinamaan nito ay ang ating mga magsasaka at mga consumers na patuloy na magsasuffer in the case of uh, B T talong sa exposure sa pesticide. Sapagkat habang wala ang B T talong, ang ating mga magsasaka ay uh, patuloy na gumagamit ng mga harmful na synthetic uh, pesticide.
Oo.
Umaasa naman si Doctor Rasco na maibabalik ang produksyon ng B T talong at golden rice dahil layunin ng teknolohiyang ito na mabawasan ang mapinsalang epekto ng mga pestisidyo sa mga gulay. Para sa M B C T V Network News, ito si Aliyah Ekatlo. Sama-sama tayo, Pilipino.